Okay? Sandali lamang po mga kababayan ha. At papasadahan ko lamang po sandali itong aking kababayan na itong si Larry Gadon. Ayan, at para lang po magkaalaman tayo at kung maaari po iparating niyo na po ito sa kanya, itong video kong ito. Kababayan ko po yan, si Larry Gadon. At dito niyo po malalaman kung mamaya po kung bakit nagpapanggap na matalino ito pero siya pala ang pinakabobo. Sabi ko nga po, kababayan ko po yan, wala pong gustong kanyan. Wala pong gustong bumuto yan sa kanila, sa lugar po nila. Kasi magkaiba naman po kami ng bayan. Pero tagalan po sa Mindoro Oriental yan. At dahil nga po dito sa aking napanood, yun pong pagsasabi niya na yun daw pong kumukontra sa PI ay mga bobo. Mga bobo raw yung mga Pilipino na mga kumukontra dyan sa PI. Unang-una, Mr. Gadon, hindi ka kongresista at hindi ka rin senador. At nandiyan ka sa isang isang ahensya ng gobyerno. Okay, bakit ka nakikialam diyan? Pero hindi na natin pag-uusapan yan. Dahil ang pag-uusapan natin yung pagsasabi mo na mga bobo itong mga Pilipino na ito. Mukhang namimihasa ka na yata. Ah, kabayan. Sa bagay, ito po kasi, madalas ko pong sinasabi rito, kapag kabobo, or lalo na yung pagiging malaki ang ilong niyan, kagaya nitong kay Mike Abe, na dating humihimod sa tumbong niya ni President Duterte, ayan ngayon, kinakalaban na. Sige, wag muna tayong mapunta doon. Yung pagsasalita lang ng bobo sa mga Pilipino nga kontra sa PI. Buisit ka. Unang-una, ako ang kumukontra sa PI na yan. Dahil isa kang PI. Okay? At huwag mong pinamimihasa yung lagi mong ginagamit niya salitang bobo. Mamaya mga kaibigan, malalaman ninyo rito ang totoong bobo. Huwag kang namimihasa na ganyan. Dahil baka mamaya, natsimpuhan kita, baka pilipitin ko yung liig mo papunta rito sa likod mo. Sa totoo lang po ito, duwag po ito. Itong taong ito, duwag ito, nagtatapang-tapangan lang itong litsing to. Kaya nga pag nakita niya ang anino ko, tingnan mo.
Karipas ng takbo yan. Lalo ngayon, na tinapik ko siya, maniwala kayo sa akin. Nakita ang anino ko nito, karipas ng takbo yan. Ganyan kaduwag yan. Okay. Masyado nang namimihasa ka. Actually, pinababayaan lang kita doon sa mga bubo-bubo mo na yan eh. Pero lahat na, pero ngayon hindi ko palalampasin dahil ang sinasabi mo na lahat ng mga kumukontra sa PI bobo, ay pues, sige, tingnan natin. Bakit mo isasalaksak yung hindi namin gusto? Ha? Dahil sumisipsip ka rin dito kay Romualdez. Ito na po ang kwento. Sa totoo lang po, itong Gadon na ito, bagay, nakita niyo po ba yung na yan? Kung gaano kalaki ang ilong niyan? Lalo na po sa personal yan, ay kung mas malaki ang kung gatroso kalaki, itong ilong ni Mike Abe, kasing laki rin ng puno ng baliti, iyang ilong ni Gadon na yan. Pero sabi ko kanina, kababayan ko po yan. Pero pagkakaalam ko po, kapag kaganyan na ang tabas ng ilong nito, ang ganito, yan po ay hindi original na taga Mindoro. Yan po ay mga dayo lang. Dayo lang dito sa amin yan. Pagka mga bobo, tanga, gago, nakagaya ni Gadon na ito, yan po ay dayo lang dito sa amin. Kaya hindi po ako, bagamat nandito siya nakatira sa amin, kaya nasabi kong kababayan ko. Pero hindi po natin alam yan kung baka galing niya sa Afrika. Tingnan niyo yung mga ilong ng mga Afrikano, ay para nang tinapakan ng, di mo maintindihan kung dinaanan ng pison yung mga ilong nila. Ganyan po kahayop to eh. Dito na po tayo kung bakit po pinauso niya yung kwan na yan, yung bobo na yan. Actually, siya po talaga ang original na bobo. O, see? Kaya lang, tinik na lang niya, pinauso na lang niya yung salitang bobo. Sa anong paraan? Ito po ang kwento niyan. Palibasa nga ito pong Larry Gadon na ito, kung ito ay wise ito eh. Mayroon pong mag-ina na nagtitinda ng isda doon sa kanila. Okay? Yung pong bata, yung kasama ng nanay na bata, maliit lang po. Kung siguro mga, wala, hindi pa nga nag-aaral eh. So, maliit pa talaga. Kasama yan ng ina nung nagtitinda ng isda. Ngayon, napadaan sila rito dito sa kay Gadon na ito. Tiningnan ni Gadon yung tindang isda. Ay, hindi ko alam kung yung eksaktong presyo noong isda na yon. Parang kunyata, parang So hindi ako nagkakamali, parang yung mga tambakol, tambakol po ang tawag sa amin yan. Oh, magkano ang kilo nito? Sabi ganyan. Ay ang 150 po ang kilo, sabi ganyan ng babae na nagtitinda. Ay sabi ni Gadon, ay bakit hindi na lang 50 na lang? Sumagot niya yung bata na ang sinabi doon sa kay Gadon, ibubo ka pala eh. Wala pa nga sa puhunan niya ng aking nanay, yung 150 na presyo, tatawaran mo ng 50, di bobo ka. Yon. Doon nagsimula yon. Kaya parang tinik na lang niya na parang magandang pakinggan siguro yung pagkakasabi ng bata sa kanya kasi bata nga. O yun, kaya yon namihasan na rin na gamitin itong si Larry Gadon, itong salitang bobo. Ay ang problema ngayon, ginagamit na niya sa lahat ng mga Pilipino. Pag hindi mo tinigil-tigilan yan, ha? Maniwala ka sa akin, pipilipitin ko yung liig mo, papupuntahin ko doon sa likod mo yung mata mo. Matagal na ako naghahamon dito, bakit hindi ikaw ang tumayo dyan, natanggapin yung mga hamon ko? Ha? Isama mo yung mga kawatan na kagaya mo. Isama mo yung mga gago na yan at mga bobo na kagaya mo. At patusin ninyo yung naghahamon ako rito ng patayan eh. Patusin niyo itong hamon ko. Isama mo yung mga kwan dyan. Di ba sumisipsip ka na rin sa Kongreso? Patunayan mo. Kumbinsihin mo na yung mga kawatan dyan na kagaya mo. Tarantado ka. Pag ako nabwisit sa'yo, baka ilagay ko yung bayag mo dyan sa mukha mo eh. Ngayon, humihimod ka lang din naman sa bilat ng amo mo na yan. Kung ano-ano sasabihin mo sa mga Pilipino, mga bobo. Ikaw ang bobo, hindi ba? Ultimo yung bata, nagsabi sa iyo na bobo ka. So ikaw ang original na bobo. Huwag mong idamay yung mga Pilipino. Buwisit ka. Pareho lang kayo ni Mike Abe, wala nang ibang ginawa, wala nang ibang tinapik. Kung hindi si President Duterte, si Sara Duterte. Kung hindi si Sara Duterte, si Quiboloy. O nasaan na? Inip na inip ka na na makulong si Pastor Quiboloy? Sinabi ko na rito, hindi nyo makikita si Pastor Quiboloy kahit kailan. Magpapakita lang yan, pagka natudas ko na yung mga kawatan dyan. Saka ko palang sasabihin sa kanya na magpakita na.
Buwisit kayo. Saan pa mapupunta rito? Dito naman sa mga mainstream media na ito, tingnan nyo, ayaw nyong pick upin yung sinasabi ni Maharlika at ipinapakita ni Maharlika na mga ebidensyang yan. Bakit ngayon ayaw pick upin ng Kongreso at saka Senado ngayon? Kung alin yung pinaka-importante, kung alin yung pinaka-crucial na talagang sumisira sa bansa natin, ayaw niyong pick upin. Ah? Pero si Pastor Quiboloy, hindi lang pinagbigyan itong mga nagkakakras sa kanya, hindi lang niya pinatos itong mga nagkakagusto sa kanya at nagpapantasya sa kanya, ayun, hinatak at gustong imbestigahan sa Senado. Kung ako lang yan kay Pastor Quiboloy, nako, pag hindi ko dinikdikan ng sili yan at sa laksakan ko ng sili yung mga animal na nagpapantasya na yan, buwisit kayo. Itong sinasabi ni Maharlika. O, bakit ngayon ayaw niyong pick upin? Yung sinasabi niyang mga pagkikidnap ng bata nitong si Butod dito, bakit ayaw niyong pick upin? Eh, napaka kanyan. Napaka karimarimarim na gawain yan. At ito na naman. Buwisit kayo. Wala talaga maasahan din sa gobyerno ng mga bangag na ito. Mga bangag na. Tangina nyo. Magpakalat-kalat na lang kayo dyan. Subukan nyo magpakalat-kalat para matsimpuhan ko kayo. O di kayo mag-announce kayo dyan na kayo ay pupunta sa ganito, ganon. Sige nga, magpakalat-kalat kayo. Nang gawin kong munggo yung mga ulo ninyo, dudurogin ko yung mga ulo ninyo. Buwisit kayo. Ikaw, Larry Gadon, parehas lang kayo. Magsama kayo ni Kwan. Magsama kayo ni Mike Abe. Parehas lamang kayong patay gutom. Oh, di ba? Kausapin mo yung si Mike Abe, kayong dalawa. Anong gusto nyo? Suntukan? Pagka tinanggap nyo itong hamon ko, may isa pa akong ibibigay sa inyo na bintahe na pabor sa inyo. Kayong dalawa. Pag hindi ko kayo nalagutan ng hininga sa loob ng 10 segundo, talo ako. Ulit-ulit ko sinasabi yan. Huwag mo sinasabi ng mga bobo itong mga Pilipino. Huwag niyong isaksak yung ayaw namin. PI, PI kayo, mga PI talaga kayong putang na nyo. <coughs> Tingnan nyo, hindi na napapansin ito si Gadon na ito. Mukhang hindi naliligo. Mas malinis pa tingnan itong mga buaya ko rito sa basement kaysa dito kay Gadon na ito.
Tingnan nyo yan. Tingnan nyo ang itsura niyan. Hindi pa nagpapalit ng t-shirt, yun at yun pa rin yung t-shirt niya. Patay gutom nga ito eh. Sinabi ko. Parehas lang yan. Basta yung mga tao mga patay gutom, nga ganyan talaga ugali. Pag medyo nakakapa na, yung dating patay gutom, tapos medyo nakakaahon-ahon na sa buhay, ganyan nakayayabang yan. Pero ang malaki ang pagkakaiba namin kay patay gutom ako noon, ang pagkakaiba namin ngayon ay dyan sa dalawang yan, hindi ako kailanman nagyabang. Pero ito mayayabang to, dalawang to. Sobrang yabang to. Sabagay, parehas ang tabas ng ilong nito mga animal na ito. Oh. Buwisit ka. Isubukan nyo nga pong ipadala itong video ko dito kay Gadon. At maging dyan kay Mike Abe, baka sakaling tanggapin na nila yung mga hamon ko dyan. Tangina nyo. Yung mga mayayabang, hinahamon ko. Yung mga kawatan, hinahamon ko ng patayan. Sige daw, tanggapin nyo raw. Bobo ka ng bobo. Eh, ikaw tong bobo, ikaw tong pinagsabihan ng bata ng isa kang bobo. Oo nga naman. May katwiran yung bata na ang sinabi, yung 150 yung isang kilo na binibinta, itatawaran ba naman ng 50 na lang yon at tawad na lang doon 100? Di sinagot ng bata na bobo ka pala eh. Wala pa sa puhunan namin yan. Oh, tingnan nyo ha, bata lang yon. Kaya yung siguro parang natawa, ginawa niyang palamuti sa bunganga nitong itong gunggong na para ito, bobo na ito. Ito yung certified na bobo. Ngayon alam nyo na, kaya siya talaga ang bobo. Buwisit ka. Ako naman hindi ako nagtatali-talinuhan dito. Ah? Pero kung gusto mo makipagbasagan ng mukha, ready ako. Sige, magpasabi ka. Sige, sige daw. Para magkaroon man lang ng kasaysayan dito sa Pilipinas, nagbasagan ng mukha. Pag hindi ko nagawang kunin niya ng ulo mo, durugin ng pinong-pino yan na mga gamunggo na lang kalaki, sa loob ng 10 segundo, ay di talo ako. Sabi ko, anyway, bullshit ka. Ulit-ulitin mo pa yan. Pagka sugurin kita dyan, hayop ka. Bullshit ka.
O ngayon, <laughs> mga kababayan, ngayon ko po babatiin yung aking mga subscribers. Ayan. <laughs> At nailabas ko lang po yung kabobohan nitong bobong ito, na si Gadon na ito. Kaya po, kayo naman po ngayon ang pagtutuunan ko ng pansin. Lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, sana po ay nasa mabuti kayo laging kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at ligtas din maiiwas kayo sa mga politikong mga kawatan. Ayan. At ito na nga po, yung pong hindi pa nakakapag-subscribe dito sa VERANA Live Studio TV. Mag-subscribe na po kayo para swertihin kayo. Gumanda at gumawa po kayo. Kasi pagka hindi kayo nag-subscribe dito sa channel ko, pagkatapos yung panoorin at binaliwala ninyo na hindi nyo pinindot ang subscribe, magagaya kayo sa ilong ni Mike Abe at nito si Larry Gadon na parang troso. Ayan. Subscribe na. Para sa ganun ay pare-parehong magaganda at mga gwapo kayo. Hindi ko na po isali yung sarili ko <laughs> dahil wala po doon sa gwapo at saka kung ano pa man yung itsura ko. At talaga hindi. <laughs> Wala po, <laughs> hindi. Ayoko po, ay, hindi po kasali yon. Kayo lang po ng mga subscriber ko, magaganda at mga gwapo. Ayan. Ang lilinawin ko lang po ha, kung mayroon man po, <laughs> nag-subscribe sa akin na kasing laki pa rin ng ilong ni Mike Abe at saka ni Larry Gadon, huwag po kayo mag-alala. At tuwing umaga po, salatin ninyo yung ilong nyo. At mararamdaman nyo unti-unti, liliit na po yan. At hindi na kasing laki ng ilong ni Mike Abe at saka nitong si Larry Gadon. Ayan. Okay. Mapunta naman po tayo doon sa balita sa Channel 7 na yung tungkol po ba sa ubo, yung pintosis ba yan? Pintasis ba yan? Ayan. Na ang sinasabi po ng DOH ay wala naman daw nakakatakot na at kayang-kaya naman na i-manage yung virus na yan. Yung po bang sa mga bata at saka maging sa matatanda na rin po. Pero sinabi nila na 40 na raw yung namamatay. Yan ang sasabihin na hindi raw delikado. Talagang itong gobyernong ito, talagang lahat mga bangag to. Hindi delikado, pero yung nagsimula sa 4 ang namatay, ngayon 40 na yung namatay na mga bata dahil nandyan sa virus na yan. Tapos sasabihin na wala raw dapat ipag-alala. Gonggong talaga.
Kasi, ayaw nila magpanik ang tao. Ayaw nila magpanik ang tao eh. Ganyan yan. Kaya itinatago nila at gusto nila okay lang na okay. Pero, ang sinasabi pa nila, ipinagpipilitan nila na bakunahan yung mga anak ninyo. Okay? Hindi ko po sinasabi rito na huwag kayong magpabakuna. Hindi ko rin po sinasabi na walang katotohanan yung mga pabako-bakuna na yan at magiging libre kayo sa kamatayan ng virus. Hindi ko po sinasabi yan, ha? Yun po ang gusto ko liwanagin sa inyo. Wala po ako pinagbabawalan sa inyo. Pero, siguraduhin nyo lamang po na kapag ka nagpabakuna, ipinabakuna ninyo yung mga anak ninyo, baka naman magaya doon sa binakuna ni Congresswoman Garin nung Dengvaxia na yon na marami nagkandamatay. Nakalibre sila doon sa totoong virus, pero doon sa binakuna nila sa mga anak ninyo, hindi sila nakalibre. O, di ba? Yan ang sinasabi ko kasi hindi nakatiwa-tiwala rito ngayon. Wala na akong pagkakatiwalaan. Pero salamat po doon sa nagpatunay. Kung inyo pong nabasa yung komento ng ating isang nagkomento diyan sa video natin, na noon daw pumunta siya sa palengke ay nakalimutan niya magbasa doon sa bibig niya noong ating itinuro na kalamansi at saka sili. Okay? Nandiyan naman po yan. Sa comment po yan. Hindi po sa akin galing. At pagkatapos daw po noon, nung pag-uwi daw po niya, ang kati-kati na raw yung lalamunan niya at ubo-ubo na rin daw po siya. Okay? Siya po ang may sabi niyan. Pagdating niya sa kanila, dahil ganun, makati na yung lalamunan niya, uminom daw po siya nung ginawa niyang kalamansi at sili na yon. Yan po, siya po ang may sabi niyan, on the spot, nawala po yung pangangati ng lalamunan niya at nawala po yung ubo. Siya po ang may sabi diyan sa comment section. Hindi po ako. So yun lamang po bakit ko kinikwento ito? Kasi nga po, ha, bakuna agad. Ha? Ang babata ng mga yan, bakunahan yung Dengvaxia na yan, pinagpilitan ninyo, pinagpilitan ng gobyerno na yan na Dengvaxia na yan. Anong nangyari? Di ba? Nagkandamatay, napakaraming mga namatay dahil diyan sa Dengvaxia na yan na ni Garin na ito. Ni Congresswoman Garin. Oh, di ba? Oh. Oh, ngayon nga may kaso sa ombudsman. Di ba?
Tapos ngayon kung ano-anong sinasabi kay VP Sara, kung ano-anong sinasabi kay Pastor Quiboloy, at kung anong sinasabi rito kay President Duterte. Kaya nagkukan yan, kaya sumisip-sip yan para sa ganon ay matulungan na ma-dismiss ang kaso niyan sa ombudsman saka sa Sandiganbayan. Ganito kahayop itong mga animal nito. Mga kriminal. Oh. Sasabihin nyo na hindi delikado itong virus na ito, na pang-ubo-ubo na yan, pintases ba yan? O pintoses? Hindi ko kasi tinatandaan yan dahil walang mga kakwenta-kwenta yung mga animal niya. <clears throat> Oh. Ayan. Hindi pala delikado pero maraming namatay. Marami na, parami ng parami ang namatay. Di ba? Yan ang hindi delikado? Common sense. Kaya dapat ito talaga pinapalobo ang mga bayag nito, mga animal na mga ako nito eh. Itong mga kurap sa gobyernong ito eh. Grabe. Buisit kayo. Yan ang pag-aaksayahan nyo ng oras. Yang pastor, si Pastor Quiboloy, pero ang hindi nyo pag-aksaya ng oras, yung napaka seryosong usapan na ibinunyag ni Maharlika. Kayo dyan, ang mga bagay, ito mga senador at saka mga kongresista ito, hindi ko maintindihan na. Hindi naman kaya ito nahawa na rin ng pagiging bangag itong mga animal na ito. Wala na rin lang kayo sa kahit matinong kaisipin. Makipagpatayan lang kayo sa akin. Para mas maganda, di ba? Masaya yun. Di ba? Oh, kagaya nitong gira-gira na ito. Na? Hindi naman natin kalaban ang China. Kung bakit pinipilit nila na maging kalaban natin ang China. Dahil lang dito sa pagsusolsol ng mga Amerikanong ito, kaya kinakalaban na natin ang China. At sasabihin nyo pa, dahil sa mga pinapaliwanag namin, na dapat yan ay pag-usapan muna, hindi at ang antimano sasabihin nyo, maka-pro-China kami. Gonggong. Di ba sinabi ko na nga yan dyan, sa inyo? Na kahit gawin kong bayawa kay Xi Jinping na gusto, pwede kong gawin yan, gawin ko estatwa yan. Pero bakit ko gagawin yun? Para mag-i-enjoy itong mga kawatan, mga bangag. Buisit kayo.
Ang kalaban ng China, Amerika. Pero bakit nakikisali tayo rito? Ngayon, sino ngayon ang namimiligro? Sino ngayon ang nasa peligro? Pilipino. Kasi nandito yung mga site, mga EDCA site ng mga animal na yan. Sino ang unang tatargetin dyan? Di yung mga EDCA site na yan. O saan ba nakalagay dyan? Di dito sa Pilipinas, napakarami yan. Buong Norte, buong pati Batanes, nandyan na. Kaya kawawa itong mga malalapit dyan eh. Sinusubo nitong bangag na ito ang mga Pilipino. Na dapat talaga ito, hilahin na ito eh. Buwisit ito dahil hindi na niya alam ang ginagawa nito. Katarantaduhan ninyo. Yan ang pick-upin ninyo sa Senado at sa Kongreso, yung sinasabi ni Maharlika. Imbestigahan ninyo yan. O, diyan kayo mag-focus, hindi dito kay Pastor Quiboloy. Unang-una, pa na yan, wala na yan, at hindi ko papayagan yan, nagaganon-ganon na lang, nahuhulihin nyo na lang, dahil lang sa hindi lang niya pinatos yung animal na butod na yan, at saka itong si Bayawak na ito, dahil sa matagal nang pinagnanasaan si Pastor Quiboloy na hindi naman pinansin ni Pastor Quiboloy. Ayan, ginawa ng kaso. Nagkakamali kayo, hindi ko pasusukuin si Pastor Quiboloy. Yan ang tanda ninyo. Salamat po mga kababayan.